Hi guys! Ayan, at ang aming menu for today's video ay... Ayan, ginataang laing. Tinitimpla na guys ang gata. O, ganyan pala magluto ng laing, no? Hindi kasi ako marunong magluto niyan eh. Yan ang mga, mga ingredients namin guys. Siyempre, ang base natin gata, sibuyas, sangkatutak na sili, ayan, luya, betchin, siyempre konting asin. At ang ating mga chef, ayan, shout out po, kuya.
Shout out po dyan sa inyo.
Ayan, si, Bil- si El Bicolano guys. Ayan, naman si Bin Francisco guys. Ayan. And ang partner po ay Pritong Gigi. And ang kilawin na Salinyase. Ayan. Okay. So, ayan guys. Yan po ang ating uh, menu for today. At ako po'y lalayas na. Pero wala pa akong driver. <laughs> At meron po kami dito cute na cute na Muningning. Muningning. Hello, Muningning. Ay, ano na ikaw? Marami ikaw ano ngayon po. Di na, Muningning na.
Iwain ko na yan. Tama na yung
Ayan. O, ayan guys ang aming kitchen dito, no? Ayun, sa labas po si Kuya Toto po ay nag... Asa na? Si Kuya Toto nawala na. Nag... Uh, uh, change oil ng mga sasakyan. Ayan. Ayan po yung body ng gabi. Nan. Pero dahon lang muna yung aming gagamitin.
Meron tayo nung December nito eh. Nagkilawin.
Ayan. Okay.
Nagkilawin na December ito.
So, thank you so much guys for watching. Bye for now. Ang finished product guys ng aming laing. Ayan. So, kainan na guys, no? Ayan. Ang aming finished product. At ang aming dessert guys ay pakwan. Ayan guys, so ang sarap. Ma-feng-feng. Charot. Ma-feng-feng siya guys, no? Kaya lang maraming seeds, but still yummy yan guys, no? Ayan. So, kainan na guys. Let's go. Thanks for watching po, mga palangga. God bless you all po.